Sang-ayon ba kayo dito sa naganap na hearing on Senate Bill one two one five? Gusto kasi ng I C I na maging permanente sila at mabigyan ng mas malakas na kapangyarihan. Ano sa tingin ninyo? Problema ba ito o mas makakatulong ang magdagdag na naman ng bagong opisina habang hindi pinapalakas ang mga lumang institusyon? Di ba meron tayong tanggapan ng ombudsman sa Pilipinas na may mandato sa konstitusyon para labanan ang korupsyon? Kaya ang mas dapat gawin ng gobyerno ay palakasin at bigyan ng kapangyarihan ang mga meron ng lupon at hindi na gumastos pa ng panibagong pera ng taong bayan. Halimbawa, bigyan sila ng mas malaking budget mga espesyalistang prosecutor, tanggalin na ang limitasyon ng Bank Secrecy Act sa mga opisyal ng gobyerno at iba pa. Hindi yung palagi na lang gumagawa ng bagong pansamantalang komisyon na ang mangyayari lang ay magkakadoble-doble lang ng trabaho at gastos. Pera yan ng taong bayan at lalo lang guguluhin ang publiko, di ba? Pero kayo, ano sa tingin ninyo?